Alam nyo ba guys na nandito na sa Hongkong yung isa sa pinakasikat na snack sa Pinas? Kaya nung nabalitaan ko nga, talaga namang napasugod ako para matikman ulit. Nakakatuwa nga kahit mga banyaga ay bumibili. May nagsubuan pa nga. Pero ang mga kababayan natin ay halatang halata na namiss din nila.
Please mind the gap.
Welcome back mga ka-chef. So nandito tayo sa Hongkong para tikman at puntahan ang Turks dito sa Hongkong. So trivia lang, Turks is founded nung sa Pilipinas noong 2007 pa. Pero itong Turks dito sa Hongkong ay kauna-unahan sa international na branch nila. Isa ito sa pinakapaborito kong snack kapag nag-grocery nung nasa Pilipinas pa ako. So mapapansin nyo, ang pangalan dito ay t. co. Pinangalan ng t. co to avoid confusion na Mediterranean food nila kapag pinangalanan nilang itong Turks pa rin. Dito, parang sa Pilipinas, meron din silang rice bowl if vegetarian ka or rice meal if gutom na gutom ka talaga. At syempre, hindi mawawala ang kanilang signature wrap. Kaya tara, tikman natin. Yeah, this one, one wrap. Yes, beef and then rice bowl, chicken.
Yeah, okay.
Okay, thank you. Wow. Grabe, nakakamiss talaga yung lasa ng Turks. Napaka-authentic ng lasa nito na parang nasa Pilipinas pa rin. Tikman natin yung rice bowl naman nila. Kasing kalasa talaga nila yung sa Pilipinas. Tsaka sa dami ng karne nito, tsaka kanin, sulit to. Kaya sa mga kababayan natin dyan na nandito sa Hongkong at gusto ulit matikman ang sarap ng Turks, punta lang kayo dito sa Tsim Sha Tsui, Hau Fook Street. Ilalagay sa description below yung address nila. Kung gusto nyo pa na mas marami pang ganitong content, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye-bye! <laughs>